Yung budget lang po kasi namin is medyo mababa lang.
Instead na to, mag-Dell ka na lang din, ma'am. Mga 2 to 4 hours yan. Mapahiya ako sa vlog eh. Ayan yung kagandahan pag mga walk-in. Makikita mo talaga ng actual kung hey guys, mukhang mayroon na naman tayong customer ngayong araw ah. Puntahan natin, tignan natin mga bossing kung anong item ang kailangan nila. Tara. Taga saan kayo, ma'am?
Quezon City po.
Quezon City, ang layo niyo, ma'am.
Lapit lang po.
<laughs> Kailan niyo ba napanood yung video, ma'am?
2 days ago lang po yata.
2 days ago. At least makikita kayo sa video namin.
<laughs>
Hi ka muna, ma'am, sa mga...
Alam mo, ang ganda mo pala pag tumawa ang iyong
Ayan.
Hello po.
So yung budget po ba natin, pang Chromebooks po siya? Or
Yes po. Yung budget lang po kasi namin is medyo mababa lang.
instead na to, mag-Dell ka na lang din, ma'am. Ito yung isa sa mga bestseller kasi namin, 4 gig RAM, 16 gig yung internal storage niya. Ang gandaan kasi nito, meron siyang HDMI. Pag sa mga presentation kasi, ma'am, kailangan mo to. Yung mga HP kasi natin ganito wala. Magkano mo nakita sa TikTok, ma'am? Pwede kong ibigay sa'yo, ma'am. Ayun, walk-in ka naman, 3.5.
<laughs> Pwede po.
Okay. <laughs> So, nandito rin yung mga basic application na kailangan natin. Word, Excel, PowerPoint. Meron na rin yung Zoom, may Canva na rin yan. Tapos yung camera, malinaw din to, ma'am. Maganda ka dyan, tingnan mo.
No.
Oo, di ba?
Okay. Yung battery niya po.
Mga ganito, ma'am, mga 2 to 4 hours yan. Pag mga Chromebooks, matagal talaga yung battery. Mapahiya ako sa vlog, eh. Baka sabihin niya, mag-comment, sir.
<laughs> Hindi naman, sir.
<laughs> Joke lang. So, ito is sa mga previous natin, laptop bag sa mga walk-in customer. O, ayan, kompleto na, ma'am.
Pala dito.
Mouse, mousepad, laptop pouch, bag. Tapos, for only 3,500 dahil nanood kayo ng video. Nilike mo ba yun, ma'am?
Parang nakapalo naman.
<laughs> Naka-follow naman, ayan. Ayan yung kagandahan pag mga walk-in. Makikita mo talaga ng actual kung okay ba yung unit natin. So, ayun guys, done deal. Thank you, ma'am.
Sige po, thank you po.
Aba, sir, salamat po. Ingat, ingat. Next time ulit, ma'am, ha?
Yes, sir.
And guys, another day, another deal na naman tayo, no? Maghapon yata, ilang customer na tayo ngayon, no? So yan, shoutout sa lahat ng mga nag-visit, yung mga nag-walk-in sa atin ngayong araw. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nag-avail ng ating isa sa mga bestseller natin, Dell 3180, naka 4 GB RAM, 16 GB internal storage, 11.6 inches. Karamihan talaga yung mga customer natin dito, yung mga student talaga, kamukha nila ma'am, ayan, sa school gagamitin yung ating unit. Sa mga gusto mag-walk-in, ayan, open po tayo Monday to Saturday, 9 a.m. to 6 p.m. So, ano pang hinihintay nyo mga bossing? Visit na sa store and Mazal! Peace out!